Yan, ito po ang aking, ayan, aking kaimito mga palangga oh. Kaimito po ito guys. Ayan. Ayan, kaimito. Malapit na po itong magbunga mga palangga. Ayan, ang aking kaimito. Ayan po ang kanyang puno guys oh. Malaki na po di, malaki na po ang kanyang puno mga palangga. Ayan. So sana po ma magbunga na po ito guys para makakain na po tayo ng kaimito or star apple. Star apple or kaimito. Ayan po guys. Ayan. Patuloy po silang lumalaki mga palangga. At ayan, abangan po ninyo mga palangga ang aking pagbablog nito kapag ano, kapag magbunga na po ito guys. Ayan. Baka next year po, magbubunga na po ito mga palangga. Yung itong aking kaimito. Yan, kaimito po mga palangga or star apple. Ayan. Ang dami na po ng kanyang mga sanga guys. Yan. Wala pa itong one year siguro sa pagtanim ko po. Kasi yung itinanim ko po dito is ano, liso lang po. Liso lang po or seeds. Yan po guys. Kaimito po. Yan, salamat po sa inyong panonood ng aking mga prutas. Ayan po mga palangga, kaimito. Ayan. Ito po ang kanyang dahon ng kaimito guys. Ayan.